Tinatawag ka ng Diyos na gawin ang pangakong ito na ingatan ang iyong puso araw-araw, na hindi hayaang nakawin ng dyablo ang iyong kapayapaan o kagalakan anumang araw. Sabihin mo lang, "Panginoon, pangako kong alagaan ang aking puso araw-araw, na hindi ko hahayaang ang mga kasinungalingan ng dyablo at pananakot bigyan ako ng takot. Kapag dumating siya ng may pangmamata at pananakot, tatanggihan ko ang kanyang mga kasinungalingan. Babaguhin ko ang aking isipan. Itutuon ko ang aking paningin sa iyo. Pananatilihin ko ang aking kapayapaan. Pananatilihin ko ang aking kagalakan. Pananatilihin ko ang aking focus. Patuloy kong sisindihan ang aking ilaw. Patuloy kitang paglilingkuran. Hindi ako titigil. Hindi ako uurong. Hindi ako matatakot. Hindi ako susuko. Paglilingkuran kita ng buong puso sa lahat ng araw ng aking buhay. Papasanin ko ang aking krus. Nauunawaan ko ang halaga ng pagsunod sa iyo at sinasabi kong, "Oo, Panginoon." Kahit ano pa man ang dumating, oo, Panginoon. Tinatanggap ko ang iyong mga plano para sa aking buhay. Pupurihin kita, paglilingkuran kita sa mga maaraw at sa maulap na mga araw, sa tuktok ng bundok at sa mga lambak, sa mga araw ng tagumpay at sa mga araw ng labanan. Sa pangalan ni Jesus, ako ay magiging isang mandirigma, isang mabuting sundalo para kay Jesus.
Amen!